Ngayon. <laughs> At ilang minuto na lamang ay maghihiwalay na ang twenty twenty-four at twenty twenty-five mga kababayan. So bagong chapter na naman po ito para sa atin lahat at nagpapasalamat po ako makakasama po kayo namin ngayong taon na to. Masaya po ako na maligaya po kayo sa pagsalubong sa isang bagong taon. Naway sana po lahat mga kababayan ay mabigyan po ng pagkakataon at tsansa maging maligaya ngayong darating na twenty twenty-five. At hiling ko po mga kapatid, eh, kayo po eh, lagi pong masaya. Maraming salamat Papa Cho, Happy New Year sa inyo. Babati lang po ako, kaya po ako nag-live. Pasensya na po kung hindi man po ako nakapag-live ng ilang araw po mga kapatid sapagkat ako po'y busy-busy sa kakasikaso sa aking mga pami-, sa aking pamilya. Okay? Walter Romero, hello po si Arnold Lopez, Happy New Year kapatid. At yan sa inyo mga kababayan ko, no? Maging masaya po kayo ngayong bagong taon. Huwag po kayong, uh, papaputok, babala ha. Eh, wag na kayo sumama dun sa mga mapuputokan, mga kababayan ko. Iba na lang po ang inyong paputokin. <laughs> No. Iba na lang po ang inyong paputokin ha. Huwag na po kayo sumabay sa putukan ngayon. Oho. Happy New Year, Ma'am Seni Gonzales. Ayan, thank you very much po. Pasensya na po. Ngayon lang ulit ako nagpakita sa live stream ha. Alam ko naman namimiss nyo na ako. Eh, babalik po tayo January na po bukas. Oh, it's time para magtrabaho ulit. Hello po. Ah, Happy New Year po sa inyo. Reynaldo Yagaw. Hello po ha. Senggot, hello po sa inyo dyan. Ayan ha, from Agusan. Uh, Agusan, maraming salamat po. Ayan, Arnold Salva, Happy New Year po sa inyo dyan. Okay? Happy happy po sa inyo. Naway sana eh, wag po kayong magsasawang manood sa akin palagi ha. Ayan, thank you very much po. Happy New Year, B N K, Happy New Year po. Wag na po kayo magpapaputok ng paputok ha. Iba na lang po yung paputokin ninyo ha. <laughs> Iba na lang po yung papuputokin ninyo ha. Wag na po kayong magpaputok mga kababayan ko. Delikado ho magpaputok ha. Yung firecracker, no? Delikado ho yan. Wag na ho tayo magpapaputok mga kapatid. No, napaka-delikado ho para sa mga kababayan natin. Iba na lang ho ang inyong paputokin, ha? Huwag na po magpapaputok. Babala ko ho yan, ha? Ako ho'y uh, nagpapaalala na sa inyo na wag na wag magpapaputok. Ayan. Okay. Pwede namang ano, pwede namang uh, pwede namang uh, ibang paputok na lang ang inyong paputokin. Okay ba 'yon? Ayan. Ayan, sa lahat po ng mga tropa natin, salamat po sa inyo. Wait lang, tama ba ako? Ayan. Alright, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi ha.
Uh, more powers to Idol from New Jersey, Walter uh, Romano, maraming salamat po. Happy New Year po sa inyo dyan. Ayan, Homosepa Oliva Lopez, thank you po sa panonood araw-araw, sa walang sawang panonood. Thank you very much po. Ayan, Felicitas Ereso, maraming salamat po. Happy New Year po sa inyo dyan. Happy, Happy New Year. Happy New Year, B N K. Happy New Year po sa inyo dyan. Okay, ayan ha. Hindi na po ako magtatagal masyado ha. Sa mga bashers ko po, maraming maraming salamat din po sa panonood sa akin. Hey, hindi po kayo nakakakalimot. <laughs> Hindi po kayo nakakakalimot bumisita, ano, mga basher ko. Na-miss nyo na po ba si biyahe ni Koy? Dalawang araw lang ako din nag-live. Huwag kang mag-alala. Ang dami ko lang inasikaso. Ayan, Koy, paano kung walang uh, puputukan? Eh, problema, Papacho. Ayun ang puputukan mo na lang. <laughs> Eh, wag ka magpasta, wag ka magpapaputok. Nakakasira ng kamay. Oo, ayan ha. Basta pwede ka na magpaputok. Yung alam mo yung paputok na lang, ha? <laughs> Hmm. Basta yung paputok na yun, ha? Yun na lang paputokin nyo. Oo. Alam nyo na, ha? Lakas, lakas mo putok. Grabe. Sobrang lakas. Koy, paano? Eh, Papacho, bahala ka na sa puputukan mo. Ayan na. <laughs> Alright. Mga kapatid, uh, ilang minuto na lang. Uh, siguro mga thirty-three minutes na lang. twenty twenty-five na and goodbye twenty twenty-four. Hello twenty twenty-five. Okay? Ingat sa biyahe, opo, Ma'am Angie Evangelista. Maraming maraming salamat po. Ma'am Lolita Ganda Cortez, maraming salamat din po sa inyo. Happy New Year po at na Happy New Year. Ayan ha. Thank you po. Nako, yung mga subscriber natin nanonood sa atin palagi, mga solid na solid B N K supporter yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, ilang minuto na lang, grabe. Ang saya-saya nito, no? At uh, maraming nangyari ngayon twenty twenty-five. Hopefully twenty twenty, twenty twenty-five is mas marami pang mangyari. Ano? Ayan na. Papacho, maraming salamat Papacho ha. Thank you very much sa super chat mo, idol. Ikaw ang uh, super chat last uh, super chat natin ngayon twenty twenty-four. <laughs> Thank you Papacho. Salamat, salamat. Kaya salamat Papacho ha. Ayan na. Si Papacho lagi nanonood dyan, active na active. Eh basta Papacho, dumiskarte ka na kung ano, kung saan ka magpapaputok. <laughs> Oh, Ma'am Lolita Ganda Cortez. Ayan ha. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi ha. Nantay ko lang na ano. Oh. Yes, solid kami dito, idol. Inaabangan kita lagi. Maraming salamat. Shenggot. Ayan ha. Shenggot, may puputokan ka na ba? O ikaw ang mapuputokan? O eh, dumiskarte na po kayo. <laughs> Oo. Sige po. Maraming maraming salamat sa inyo ha sa twenty twenty-four. Alam nyo, twenty twenty-five, mas muli tayo magsasama, mas papalakasin natin. Alright? Ayan, masayang masaya po kung makasama kayo. Ayan. Happy happy tayo. At uh, ilang minutes na lang. Ito na, malapit na. Sa loob ang putok, huwag sa labas. <laughs> Ilang oras na lang. Oh, ilang oras na lang. Maghihiwalay na po. Maraming maraming salamat po. Kuya Reynaldo Yagaw, kuya. Ah, Happy New Year. Hindi ko na daanan yung dried fish ko dyan sa'yo. <laughs> Busy. Thank you, thank you sa lahat ng uh, pinagsamahan natin sa twenty twenty-four. And say hello to our new chapter sa twenty twenty-five, mga kapatid. Anyway, uh, in just a few minutes, magpapaalam na po muna ako sa inyo para makipag-party-party dito sa amin sa labas. Ayan. Tita Delia Susoko, Happy New Year po. Ah, kaibigan ni Tita Lily Ragasa from Hawaii. Maraming salamat po, Tita Delia Susoko. Mag-ingat po kayo dyan palagi sa U S. Okay? Ayan, uh, naway sana'y lagi kayong masaya and hopefully na uh, lagi kayong nakangiti sa bawat araw. Ayan, makiki-party po muna ako mamaya-maya lamang dito sa aking mga kabarangay, no? At uh, makiki-party-party kami dito. May konti kaming handa, hindi ko man binuhusan pero mas ang mahalaga eh masaya po tayo ngayon. Okay? Ayan, uh, Happy New Year, Lodi. Uh, Leng Leng Mo, Explorer, maraming salamat. Happy New Year, Ma'am Imelda Alvaro. And Landon, maraming salamat. Geng Geng pa rin. Maraming salamat po sa inyo. Uh, papaalam na po muna ako mga kapatid para makisaya sa labas sa amin. Sana kayo po ay nasa mabuting kalagayan at uh, masaya ngayong bagong taon. Hiling ko po para sa lahat ng mga subscriber ko, eh, makamtan nyo po yung happiness sa buhay. Yun lang po ang maihiling ko at yun po ang aking hiling sa ating uh, Panginoong Hesus. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi. Pagpalain nawa ang ating pamilya sa loob ng social media. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Bumabati po sa inyo ng isang maligayang bagong taon, mga kababayan ko. Tita Delia, maraming salamat ha. Hopefully see you soon in the U S. Bye-bye, Tita. Uh, ingat po ay palagi. Papa Cho, thank you. Ingat po ay palagi dyan. Bye. Happy New Year, Tita Lily Ragasa, Tita Judy Basco, and Nanay Carmen. Bye-bye.